Bago pa man kilalanin ang Boracay bilang paraiso ng mapuputing buhangin, isa itong tahimik na isla na binabalot ng luntiang kagubatan at malalalim na kuweba. Dumadaloy ang hangin mula sa dagat, taglay ang amoy ng asin at kalayaan. Sa gitna ng katahimikan, naninirahan ang isang sinaunang tribo. Mga taong payak, masipag, at malapit sa kalikasan. Sa bawat pag-ikot ng araw, ibinibigay nila sa isla ang paggalang na nararapat. Ngunit sa anino ng kanilang mundong mapayapa, may mga nilalang na nananahan sa mga sulok ng kagubatan. Mga diwata at espiritong matagal nang nagbabantay sa kapalaran ng pulo. Sa kalagitnaan ng kagubatan, naninirahan ang diwata ng liwanag. Isang nilalang na ang presensya ay nagdadala ng katahimikan sa buong isla. Siya ang tagapag-ingat ng kaayusan at kagandahan ng Boracay. Kapag sumasayaw ang kanyang liwanag sa gabi, nagiging mapayapa ang kalikasan. Ngunit sa kabila ng kapangyarihan, nakikita niya ang paghihirap ng tribo, lalo na sa pagdating ng taggutom. Habang lumalala ang pagsubok, pinagmamasdan niya ang kanilang pagtitiis. Hinay-hinay na hinuhubog ang desisyong maaari niyang gawin upang tulungan ang mga taong nagmamahal din sa islang tahanan niya. Ngunit hindi lamang kabutihan ang naninirahan sa paligid ng isla. Sa kailaliman ng dagat ay gumigising ang isang sinaunang nilalang, ang anino ng dagat, isang espiritong nagtataglay ng inggit sa liwanag. Sa bawat araw na lumilipas, tumitindi ang kanyang galit. Nais niyang pagharian ang tubig, ang buhangin, at ang hangin, at ang presensya ng tribo ay nakikita niyang banta. Sa ilalim ng dagat, nag-aalimpuyo ang madidilim na alon. Sinasalamin ang paparating na panganib. Isang gabi, umalulong ang hangin at umangat ang dagat sa tindi ng galit ng anino ng dagat. Kumalat ang dilim sa paligid. Sinisira ang pangisdaan at ginigising ang takot ng bawat nilalang.
Sumulpot naman ang diwata ng liwanag. Tinatapatan ang kadiliman sa liwanag na pumupunit sa gabing makapal. Sa gitna ng dalampasigan, nagbanggaan ang liwanag at anino. Isang labang yumanig sa buong pulo. Ang tribo, bagamat walang kapangyarihan, ay nanalangin at sumuporta mula sa itinatagong ligtas na lugar. Ang mundo ay tila huminto, naghihintay sa kung alin ang mananaig. Sa huli, nanaig ang liwanag. Sa pagkalusaw ng anino ng dagat, lumipad sa ere ang libu-libong piraso ng kanyang nalusaw na katawan. Mga aninong nagmistulang abo. Hinayaang hawakan ng diwata ng liwanag ang bawat piraso, at sa paghipo niya, ang dating kadiliman ay naging maputing alikabok na kumalat sa dalampasigan. Unti-unting nagbago ang buhangin. Ang dating kulay itim ay naging makinis, malamig, at puting-puti. Parang himaymay ng ulap na bumagsak mula sa langit. Sa pagdating ng umaga, nagising ang tribo na may bagong pag-asa. Nakatayo sa dalampasigang nagningning sa liwanag ng araw. Ang Boracay ay muling isinilang, hindi lamang bilang tahanan, kundi bilang biyayang panghabang panahon.